For today's video ay magluluto tayo ng pananghalian, pero hindi ko na naipakita kung paano ko yan minekos-mekos. Pero ano yung giniling na iginisa ko lang sa bawang sibuyas, kamatis, syempre yung mga iba pa niyang sangkap. At hindi ko na nga naipakita kung ano-ano ang mga yon. Pero proceed na tayo sa ating mga ginagawa. Ituloy lang natin ang ating pagmemekos-mekos at makakita nyo ang kabuuan niyan mamaya. Masarap naman yan. At syempre nga kasi hindi ko na nga naipakita, kasama din yan sa sangkap, ang patatas at eggplant. At pagkatapos natin iprito ang eggplant tsaka patatas, proceed na tayo sa ating white sauce. Syempre magtunaw muna tayo ng butter kasi yan talaga ang kasama natin sa ating white sauce. Pagkatapos natin matunaw ang butter at masusunog na nga siya, lalagyan natin yan ng isang spoon na flour kasi yan talaga ang ating pampalapot, yung ating flour. At syempre tuloy-tuloy lang natin ang mekos-mekos kasi kailangan hindi siya magbuo-buo. Ganun lang dapat. So after natin na medyo okay na yung ating flour, ay idadagdag naman natin yung ating fresh milk. Dapat fresh milk talaga ang gagawin natin dyan para mas masarap. Siguro pwede naman ata tubig, pero mas masarap talaga pag fresh milk ang gagamitin natin. So ayan, lalagyan natin na siya ng dalawang uh, packet na fresh milk kasi wala kami nasa bote, pero yan na lang ang ginamit ko. Fresh milk pa rin yan. So ayan, pagkatapos natin ilagay ang ating fresh milk, ituloy lang natin pag may mekos-mekos, make sure na hindi siya medyo buo-buo. After that, ilagay naman natin yung ating sour cream. Dalawang spoon ng sour cream ang nilagay ko dyan. Depende na lang kung gaano karami kasi ang inyong gagawin na uh, beef para sa ibabaw ng ating uh, pampalagay sa ibabaw. Ano daw yun? Hindi ko na yata naintindihan. So after that, nilagyan natin siya ng konting paminta para konting pampakulay lang, pandagdag kulay sa ating white sauce. Pagkatapos yan, dapat ang magiging texture niyan ay medyo malapot-lapot. O, kita nyo, tingnan nyo, medyo stick uh, ang kanyang ano, ang lapot. So, ayan, ililayer na natin sa Pyrex ang ating ginawang, ang ating piniritong patatas at saka yung ating eggplant. After that, ilalagay naman natin sa ibabaw yung ating niluto na giniling. Ililayer lang din natin siya, i-flat-flat lang natin siya hanggang sa makover natin yung patatas na ating nilagay. Tapos, iibabaw na natin yung ating ginawang white sauce. O di ba, ah, parang masarap talaga siya tingnan, di ba? So, after natin ma-mix ng maayos, lalagyan natin sa ibabaw ng cheese, na mozzarella cheese. Tapos, oven natin yan ng forty-five minutes. After forty-five minutes, ayan na ang kanyang kinalalabasan, ang kalalabasan. So, marami pong salamat. Sana nagustuhan nyo. Bye-bye. God bless po.